Hello Pips. So nandito tayo ngayon sa Malinta Star Oil dahil nagpagas tayo. Actually, papunta kami ng Balud ngayon. May patol. Nang tayo ng sticker. Siguro, ha?
Pantuan na yun ayo ang Si basta naka-rider rider
Sinan isad. Ah, pero si Raider J taga Usab. Eh, kilala mo na.
Ako napanood ko na yun.
Ah, mo? <laughs> Tod lang napanood mo na? Bali ka. Pero kilala mo na kung sino yun na.
Dili ko nakilala.
Ah. <laughs> Sigurado ka. <laughs> Kitaon mo na lang sa Facebook ay kilala mo yun na. <laughs> Sino? <laughs> 300. Okay. <laughs> Ayun guys. Hindi, papunta kami ngayon ng <laughs> hindi na lang ako wala. Actually, papunta kami ng Balud. Kasi meron kaming charity rides. Diba? Charity rides kami. Pupunta kami doon sa some part of Balud. Hindi ko alam kung saan mismo. Yung twist nito kasi